Magandang araw sa inyong lahat. Kami ang grupong Itubam.
At ngayon, ating aalamin kung ano nga ba ang abstract.
Ang abstract ay isang uri ng lagom na karaniwang ginagamit sa pagsusulat ng mga akademikong papel tulad ng thesis, papel na siyentipiko at teknikal, at ito ay kadalasang bahagi ng isang thesis o disertasyon na makikita sa unahan ng pananaliksik pagkatapos ng pamagat. Nalalaman ng pinakabuod ng buong akdang akademiko o ulat. Ayon kay Philip Cookman sa kanyang aklat na How to Write an Abstract, bagamat ang abstract ay maikli lamang, tinataglay nito ang mahalagang elemento o bahagi ng sulating akademiko tulad ng introduksyon, mga kaugnay ng literatura, metodolohiya, resulta at konklusyon. Naiiba ito sa naglalaman ng pinakabuod ng bawat bahagi ng sulatin o ulat.
Bilang bahaging alituntunin ng pagsulat ng akdang pang-akademiko, lahat ng detalye o kaisipang naisusulat dito ay dapat makikita sa kabuuang papel. Ibig sabihin, hindi maaaring maglagay ng mga kaisipan o datos na hindi nabanggit sa pag-aaral o sulatin. Pangalawa, iwasan ang paglalagay ng statistical figures o table sa abstract sapagkat hindi ito nangangailangan ng detalyadong pagpapaliwanag para dahilan na humaba ito.
Gumamit ng mga simple, malinaw at direktang mga pangungusap. Huwag maging maligoy sa pagsulat nito.
Higit sa lahat, maaari din itong gawing maikli ngunit komprehensibo at maunawaan ng mambabasa ang pangkalahatang nilalaman ng nilalayon ng pag-aaral.
Mga hakbang sa pagsulat ng abstract. Ang abstract ang bahagi ng akademikong papel o ulat na pinakahuling isusulat ngunit kadalasang unang binabasa ng mga professor o mga eksaminar ng panel. Basahin mabuti at pag-aralan ang papel o akademikong sulatin na iyong gagawan ng abstract. Pangalawa, hanapin at isulat ang mga pangunahing kaisipan o ideya ng bawat bahagi ng sulatin mula sa introduksyon, kaugnay na literatura, metodolohiya, resulta at konklusyon. Pangatlo, buuin gamit ang mga talata ang mga pangunahing kaisipang taglay ng bawat bahagi ng sulatin. Isulat ito ayon sa pagkasunod-sunod ng mga bahagi sa kabuuan ng papel.
Pang-apat, iwasang maglagay ng ilustrasyon, graph, table at iba pa, maliban lamang kung sadyang kinakailangan. Pang-anim, isulat ang final na sipi nito.
Hangga't maaari, ang abstract ay kailangan maisulat gamit ang isang buong bahagi ng bond paper. Subalit, may mga gumagawa nitong lubhang detalyado. Kadalasang makikita ang ganitong uri ng abstract sa thesis at disertasyon.
Kaya naman, dapat maging maingat sa pagsulat nito.
At iyon lang po ang aming maibabahagi ngayon. Salamat sa pakikinig.
Paalam!